Ng Armed Forces of the Philippines handang pigilan ang balak ng China sa pagtatayo yan ng mga nature reserve sa Bajo de Masinloc. Ang balitang yan ay tinutukan ni Bombo Bea Peniza.
Nagpahayag ng kahandaan ng Armed Forces of the Philippines para pigilan ang balak ng China na pagtatayo ng nature reserve o kahit anumang istruktura sa Bajo de Masinloc o sa Scarborough Shoal. Ayon kay Armed Forces of the Philippines spokesperson for the West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, para maisakatuparan ito, gumagawa na ng hakbang ang kanilang hanay para sa mga posibilidad na plano na ito ng naturang bansa. Pagtitiyak ni Trinidad, hindi natitigil o hindi natatapos ang pagsasagawa nila ng kanilang maritime domain awareness at mas pinapalakas pa ito at mas pinagtitibay pa sa kabila ng mga aksyon na ito ng China. Sumunod dito ang patuloy na pagsasagawa ng pagpapatrolya ng sandatahang lakas gaya ng sea at aerial patrols na siya namang nasa ilalim ng Northern Luzon Command at siya namang sumasakop sa Bajo de Masinloc. Maliban naman sa mga hakbang na ito, nakatutulong din anya ang tuloy-tuloy na pagsasagawa ng mga maritime cooperative activities katuwang ang iba pang allied nations sa bahaging ito ng territorial waters ng Pilipinas. Anya, ang mga hakbang na ito ay nakatuon at naglalayo na labanan ang mga maling impormasyon at naratibo na ipinapakalat ng China, partikular na sa umano'y pagtatayo ng nature reserve sa katubigan ng bansa.
Our monitoring of the area, our maritime domain awareness has not ceased. It is continuing, it is escalating. Our coverage is there 24/7. Secondly, our patrols are in place by sea and by air. These are under Northern Luzon Command since they cover Bajo de Masinloc. Number three, we also involve our partners, stakeholders such as our fisher folks and community-based monitoring of the area. And lastly, the rules-based international order is also protected by our partners, our like-minded countries. There has been an upscale of MMCAs and bilateral MCAs in the Bajo de Masinloc area. All of these are geared towards a very strong pushback towards the false narrative of a nature reserve mentioned by the Chinese Communist Party covering Bajo de Masinloc.
Kasunod naman nito ay nanindigan si Trinidad na ang ginagawang hakbangin at kilos ng sandatahang lakas ay naglalayo na mas palakasin pa at patatagin ang pagkontra ng bansa sa mga planong ito ng China. Binigyan diin din ng tagapagsalita na ang mga hakbang na ito ng China ay nauna nang kinundena ng iba pang mga allied countries o international backlash na pinaniniwalaan namang makatutulong rin na pigilan ang mga mali at iligal na aksyon ng China sa West Philippine Sea.
All the actions right now are geared towards preventing such an action. The mere pronouncement has already drawn very strong international backlash, and we believe this is strong enough to prevent any further action by the Chinese Communist Party over Bajo de Masinloc.
Samantala, nanindigan naman ang sandatahang lakas na patuloy nilang gagawin at tutuparin ang kanilang mandato para maprotektahan ang mga teritoryo ng bansa at maging ang soberanya nito.
Mula dito sa Camp Aguinaldo sa Quezon City para sa Bombo Network News, ito si Bombo Bea Peniza, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.